Sa detalye ng mga balita, pinagagamit ni Pangulong Rodrigo Duterte sa militar ang lahat ng available assets ng Armed Forces of the Philippines upang tugisin ang teroristang New People's Army. Ito ay kasunod ng pagkasawi ng apat na pulis sa pananambang sa Davao del Sur noong Miyerkules. Samantala, sa kabila naman ng panawagan sa pagkamit ng hustisya, umaasa ang ilang kaanak ng biktima na muling ipagpapatuloy ang peace talks ng pamahalaan at Communist Party of the Philippines upang matigil na ang kaguluhan sa Mindanao. Narito ang hataw na balita ni Victor Cosare.
Nananawagan ng hustisya ang pamilya ni P O one Saro Mangutara ng Bansalan Municipal Police Station. Isa si P O one Mangutara sa apat na pulis na nasawi sa nangyaring pananambang ng pinaghihinalaang mga miyembro ng New People's Army sa Bansalan, Davao del Sur noong Miyerkules.
Pabayron ang makasasala.
Labis naman ang pagdadalamhati ni Randy Rabor sa pagkamatay ng asawang si SOCO Investigator P O three Jeden May Rabor. Gayunpaman, sa halip na pagganti sa mga N P A rebel, ang pagpapatuloy ng usapang pangkapayapaan sa pagitan ng pamahalaan at ng komunistang grupo ang hiling nito. Ayon kay Randy, sa pamamagitan ng peace talks, maiiwasan ang kaguluhan sa Mindanao.
Gusto na ko, gusto na ko mabalik tong kuan isto gihapon. Para wala na yung mamatay ba? Pareha niyo. Kami nagsubo. Ang nabilin.
Umaasa din si Davao del Sur Governor Douglas Cagas na bubuhayin muli ni Pangulong Rodrigo Duterte ang peace negotiation sa C P P N P A N D F.
Ang message ko sa kanila, sa mga police at saka sa army and to everybody, to remain calm. Let us allow, allow a little bit of time to heal and to look at things objectively. If maybe we can we can help government to decide na kailangan ang ceasefire, immediate ceasefire, para hindi madagdagan ang mga patay, ang mga sugatan. Pagkatapos, there should be a new sense of urgency na dapat i-resume ang peace talks.
Kahapon, binisita ni Pangulong Rodrigo Duterte ang burol ng mga pulis na nasawi sa nangyaring pananambang. Para sa Pangulo, tila nahulog sa isang patibong ang mga pulis na mag-iimbestiga lang sana sa isang murder incident na itinawag sa kanila. Giit ng Pangulo, sa ngayon, tuloy ang pagtugis sa mga rebeldeng N P A.
So, in the meantime, I will just also ask the armed forces and the police, just go ahead and wage a war against them. Unya, uh, anything goes po mo. And I will uh, allow the police and the military this time to use uh, all available assets. Pag mito nilang naman tayo bagong mga eroplano, mga jet, makita nimo na giinang kuman sila isuro ng mga, use them. Gamita ang mga rockets.
Uh, ug naay collateral damage, pasensya.
Pinag-iingat naman ni P N P Chief Director General Ronald De La Rosa ang mga pulis laban sa mga pag-atake ng N P A.
Kinahanglan magbantay gyud. Magbantay ug uh, dapat uh, mag-agresibo ta sa operations kay kinahanglang ma, mo, kita makauna, dili kita maunahan. So dapat uh, yun nga, ang di pa ko coordinate sila sa A F P para magtinabangay sila mag-operate.
Victor Cosare, U N T V News and Rescue, Davao City.